Ating aalamin at pag-uusapan kung magkano nga ba ang estimated sahod ng Cinco Filipinos sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Ang Cinco Filipinos ay apat na Filipino na naglalakbay at nagdodokumento sa pang-araw-araw na buhay, karanasan at pakikipagsapalaran sa Afrika. At hindi lang iyan, dahil sila ay aktibong nakikilahok sa mga proyekto ng komunidad at sumusuporta sa mga lokal na inisyatiba at nagbabahagi ng mga nakakapanabik na kwento ng kanilang kontribusyon sa mga tao sa Equatorial Guinea. At dahil sa kanilang ginawa ay maraming Pilipino ang sumusuporta, humahanga at natuwa sa kanilang pagbabahagi ng tulong at pagdudokumento sa buhay ng taga Equatorial Guinea. At ginawa nga pala ng Cinco Filipinos ang kanilang YouTube channel noong May two thousand nineteen at ngayon ay meron na silang seventy thousand plus subscribers sa kanilang official YouTube channel. So yun mga idol, sobrang deserve ng Cinco Filipinos ang magkaroon ng maraming taga-suporta dahil alam naman natin na ang kanilang ginagawa ay hindi pansariling intensyon lamang. So yun mga idol, gamit ang public website na Social Blade ay ating makikita ang kanilang estimated sahod sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ng Cinco Filipinos. Dito natin makikita ang status ng kanilang YouTube channel at ang kanilang estimated sahod sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanilang uploads ay nasa six hundred seventy-one na. Subscribers naman ay nasa seventy thousand five hundred na. Video views naman ay nasa fifteen million plus na. Country ay Philippines. Channel type ay wala pang nakalagay. At ginawa nila ang kanilang YouTube channel noong May five, two thousand nineteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade nila ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang one hundred sixty-seven thousand five hundred twenty. Subscriber rank ay pang two thousand eight hundred sixty-three.
Video views rank ay pang eight hundred eleven thousand. Country rank ay pang one thousand two hundred eighty. So yun mga idol, dito naman sa kanilang subscribers noong last thirty days ay merong pumasok na twenty-three thousand subscribers. Tumaas ang kanilang subscribers percentage sa one thousand two hundred fifty-two at sa kanilang video views naman noong last thirty days ay merong pumasok na three million plus video views. Tumaas rin ang kanilang views percentage sa one hundred eighty-four point two percent. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ng Cinco Filipinos noong May twenty-nine, two thousand twenty-four hanggang June eleven, two thousand twenty-four ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings nila sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanilang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na seven hundred plus subscribers. Sa kanilang video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na one hundred twenty-six thousand thirty-seven video views. At dito naman sa kanilang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na thirty-two U S dollars hanggang sa highest na umabot ng five hundred four U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng one U S dollar ngayon sa ating pera ay nasa fifty-eight pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng thirty-two U S dollars sa ating pera ay nasa one thousand eight hundred fifty-six pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng five hundred four U S dollars sa ating pera ay nasa twenty-nine thousand two hundred thirty-two pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Mara so yun mga idol, dito naman sa weekly average dito sa kanilang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na five thousand plus subscribers. Sa kanilang video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na eight hundred eighty-two plus video views. At dito naman sa kanilang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na two hundred twenty-one U S dollars hanggang sa highest na umabot ng three thousand five hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng two hundred twenty-one U S dollars sa ating pera ay nasa twelve thousand eight hundred eighteen pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng three thousand five hundred U S dollars sa ating pera ay nasa two hundred three thousand pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na nine hundred forty-five U S dollars hanggang sa highest na umabot ng fifteen thousand one hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng nine hundred forty-five U S dollars sa ating pera ay nasa fifty-four thousand eight hundred ten pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng fifteen thousand one hundred U S dollars naman sa ating pera ay nasa eight hundred seventy-five thousand eight hundred pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings, simula sa lowest na merong pumasok na eleven thousand three hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one hundred eighty-one thousand five hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng eleven thousand three hundred U S dollars sa ating pera ay nasa six hundred fifty-five thousand four hundred pesos. Ito ang kanilang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng one hundred eighty-one thousand five hundred U S dollars naman sa ating pera ay nasa ten million five hundred twenty-seven thousand pesos. Ito naman ang kanilang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings.